Maligayang pagdating sa Kwentong Bibliya. Nakarinig ka na ba ng apat na anghel na sa mismong sandaling ito ay nakakulong, tahimik na naghihintay ng isang partikular na oras, araw, buwan at taon na palayain? Maaaring parang palabas sa pelikula o isang sinaunang nakalimutang alamat, ngunit malayo ito sa katang-isip. Ang Bibliya sa pinakamahiwaga at makahulang aklat nito ay nagpapahayag na mayroong apat na anghel na nakagapos malapit sa Ilog Eufrates. At ang dahilan kung bakit sila naroon ay hindi pangkaraniwan. Kapag sila ay pinalaya, hindi sila magdadala ng kapayapaan, paggaling o ginhawa. Magdadala sila ng pagkawasak sa isang saklaw na hindi pa nakikita ng mundo. Ngunit sino ang mga anghel na ito? Ano ang kanilang ginawa upang maging karapat-dapat sa ganitong matinding pagkakabilanggo? At ang higit na nakakabagabag sa lahat, bakit sila pinananatili ng Diyos hanggang sa isang partikular na sandali sa hinaharap? Ano ang mangyayari kapag ang kanilang mga tanikala ay tuluyang naputol? Ang iyong matutuklasan ay hindi lamang isang pag-aaral sa teolohiya o isang simbolikong interpretasyon. Ito ay isang paghahayag na direktang nakakaapekto sa propesya ng Biblia at sa mga araw na ating kinabubuhayan ngayon. Ang katotohanan tungkol sa apat na anghel na nakakulong sa Ilog Eufrates ay mas malalim, mas nakakagambala, at mas may kaugnayan kaysa sa iniisip ng marami. Sa aklat ng Pahayag siyam labing apat, isinalaysay ni Apostol Juan ang isang nakakatakot na pangitain. Nakarinig siya ng isang tinig na nagmumula sa altar ng Diyos, isang lugar na may pinakamataas na autoridad sa langit. At ang tinig na ito ay nagbibigay ng direktang utos sa ika-anim na anghel na humihip ng trumpeta. Pakawalan ang apat na anghel na nakagapos sa malaking ilog Eufrates. Ang utos na ito ay hindi isang metapora. Hindi ito patulang simbolismo. Ito ay isang literal na pagpapalaya na pinlano ng Diyos sa loob ng isang banal na takdang panahon na may eksaktong petsa at oras. At pagkatapos mismo ng pagpapalaya na ito, nasaksihan ni Juan ang resulta, isang eksena ng kamatayan at pagkawasak kung saan ang isang malaking bahagi ng sangkatauhan ay nawasak. Inilalarawan ito ng Biblia bilang isang pandaigdigang pagpatay, isang paghatol na higit pa sa anumang makasaysayang trahedya na naitala. Ngayon, hindi maiiwasang itanong, sino ang apat na anghel na ito? Bakit sila nakatanikala? Ano ang kanilang ginawa na napakaseryoso na ihiwalay sa mundo at pinanatili sa ilalim ng banal na pangangalaga sa loob ng libu-libong taon?
At ano ang kahulugan ng lahat ng ito para sa atin ngayon? Ang lokasyon ng kanilang pagkakakulong ay hindi rin basta-basta. Ang Ilog Eufrates ay nagdadala ng napakalaking espiritual at makasaysayang simbolismo. Sa mga pampang nito ay lumitaw ang mga imperyo tulad ng Babilonya at Assyria, mga makapangyarihang sibilisasyon na nagrebelde laban sa Diyos ng Israel at umapi sa kanyang mga tao. Sa salaysay ng Biblia, ang Eufrates ay kumakatawan sa higit pa sa isang anyong tubig. Ito ay sumisimbolo sa linya ng paghaharap sa pagitan ng kaharian ng Diyos at ng mga espiritual na puwersa ng kasamaan. At sa puntong ito mismo, ang espiritual na hangganan sa pagitan ng mabuti at masama na ang apat na anghel na ito ay tahimik na naghihintay para sa takdang panahon upang kumilos. Upang maunawaan kung sino ang apat na nakakulong na nilalang na ito malapit sa Ilog Eufrates, kailangan nating lumampas sa ibabaw. Dapat tayong sumisid sa mga banal na kasulatan at galugarin pa ang mga sinaunang talaang Hudyo na nagsasalita tungkol sa mga nahulog na anghel, mga espiritual na paghuhukom at di nakikitang digmaan na direktang nakakaapekto sa pisikal na mundong ating ginagalawan. Sa katunayan, hindi isiniwalat ng Biblia ang mga pangalan ng mga nakakulong na anghel na ito. Ngunit ang katahimikan nito tungkol sa kanilang pagkakakilanlan ay nababalanse ng isang bagay na mas nagbubunyag, ang kanilang kasalukuyang kalagayan. Ang mismong katotohanan na sila ay nakagapos ay nagbibigay sa atin ng isang makapangyarihang palatandaan tungkol sa kanilang kalikasan. Sa Biblia, ang mga anghel na tapat sa Diyos ay hindi kailanman nakagapos. Malaya silang magsagawa ng mga banal na utos. Kaya kung ang mga ito ay nakakulong, nakagapos sa isang espesipikong lugar, ipinapahiwatig nito na hindi sila mga anghel ng liwanag. Sila ay mga nahulog na anghel, mga espiritual na nilalang na nagrebelde laban sa lumikha at hinatulan ng malupit dahil sa kalubhaan ng kanilang mga kasalanan. Ang ideyang ito ay direktang nauugnay sa isinulat ni Apostol Pedro sa ikalawang Pedro dalawa apat. Sapagkat kung hindi pinatawad ng Diyos ang mga anghel na nagkasala, kundi itinapon sila sa impyerno at ibinigay sa mga tanikala ng kadiliman upang ilaan sa paghuhukom.
Ang parehong katotohanan ay inuulit sa sulat ni Judas, bersikulo anim. At ang mga anghel na hindi nagpanatili ng kanilang sariling nasasakupan, kundi iniwan ang kanilang sariling tahanan, ay inilaan niya sa mga walang hanggang tanikala sa ilalim ng kadiliman para sa paghuhukom ng dakilang araw. Ang mga talatang ito ay nagpapakita ng isang bagay na lubhang nakakabagabag. May mga nahulog na anghel na ang katiwalian at kasamaan ay labis na nag-utos ng kanilang agarang at ganap na pagkakakulong. Hindi tulad ng ibang mga demonyo o masasamang espiritu na gumagala pa rin sa espiritual na kaharian, ang mga nilalang na ito ay hindi malaya. Sa kabaligtaran, sila ay nakakulong sa mga espiritual na tanikala na mahigpit na binabantayan hanggang sa itinakdang araw ng paghuhukom. Ang katotohanan na ang mga anghel na ito ay konektado sa Ilog Eufrates, isang lugar na mayaman sa makasaysayan at espiritual na kahulugan, ay nagpapatibay sa bigat ng kanilang pag-iral at ang mahalagang papel na gagampanan pa nila sa banal na plano. Hindi sila nakalimutan. Naghihintay sila sa pagtiktik ng banal na orasan. Ang eksaktong sandali kung kailan sila palalayain upang gampanan ang isang mahalagang papel sa mga huling pangyayari sa kasaysayan ng tao. Dapat itong gumising sa atin sa kabigatan ng espiritual na pakikidigma na ating kinasasangkutan. Ipinapahayag ng Aklat ng Pahayag ang sandaling ito, ang panahon kung kailan ang apat na anghel na ito ay pakakawalan, hindi dahil sa aksidente, hindi dahil sa pagkakamali, kundi bilang bahagi ng isang propetikong plano kung saan ang banal na poot ay ibubuhos ng may katarungan ngunit may kahigpitan. Ang pinakakamangha-mangha ay ang mga anghel na ito ay hindi lamang mga rebelde. Mayroon silang isang tiyak at nakakatakot na misyon na patayin ang isang katlo ng sangkatauhan. Iyan lamang ang nagpapakita ng antas ng kapangyarihan, autoridad at pagkawasak na ipinagkaloob sa kanila. Hindi sila kikilos ng padalos-dalos, kundi alinsunod sa isang makahulang pangyayari na magaganap ng may banal na katumpakan sa isang partikular na araw, sa isang partikular na oras, sa isang partikular na buwan at taon. Iniuugnay ng ilang iskolar ang mga anghel na ito sa panahon bago ang baha noong panahon ni Noe nang ang mga anak ng Diyos, mga espiritual na nilalang, ay sumira sa kanilang sarili sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan sa sangkatauhan na nagdulot ng mapaminsalang mga bunga.
Iniuugnay naman sila ng iba sa rehiyon ng sinaunang Babilonya, isang sibilisasyong minarkahan ng idolatriya, pangkukulam, at madilim na espiritual na mga gawain na marami sa mga ito ay direktang inspirasyon ng kaharian ng kadiliman. Anuman ang kanilang eksaktong pinagmulan, isang mahalagang punto ang natitira. Hindi sila malaya ngayon. Sila ay nakatali, nakagapos, tahimik, ngunit naghihintay, naghihintay sa hudyat mula sa langit. Pinatutunayan nito na kahit ang pinakamapanganib na mga nahulog na anghel, kahit ang pinakamapanirang espiritual na nilalang, ay hindi maaaring kumilos ng walang pahintulot ng Diyos. Ang lahat, talagang lahat, ay nasa ilalim ng soberanong kontrol ng Panginoon. Ang kaguluhan, gaano man ito kabanta, ay hindi kailanman mas dakila kaysa sa banal na kaayusan. Kung naniniwala ka na walang nakakatakas sa kontrol ng Diyos, isulat sa mga komento, ang iyong kalooban ay soberanya. Sa Bibliya, ang Ilog Eufrates ay hindi lamang isang anyong tubig na dumadaloy sa sinaunang Mesopotamia. Ito ay puno ng espiritual at makahulang kahalagahan na binabanggit mula sa mga pinakaunang kabanata ng banal na kasulatan hanggang sa pinakadulo. Mula pa noong sinaunang panahon, ang Eufrates ay nagsilbing natural na hangganan na nagmamarka sa mga imperyo, kaharian at teritoryo. Ngunit sa banal na plano, ito ay kumakatawan sa isang bagay na mas dakila. Isang harang sa pagitan ng nakikita at hindi nakikita, sa pagitan ng mabuti at masama, sa pagitan ng kasalukuyang panahon at ng darating na paghuhukom. Sa propesiya ng Biblia, ang Eufrates ay sumisimbolo sa mga limitasyong itinatag ng Diyos, mga limitasyon na pumipigil sa ilang espiritual na puwersa na kumilos bago ang kanilang itinakdang panahon. Ito ay nagtataglay ng mga sinaunang lihim at nagsisilbing isang estratehikong punto sa espiritual na labanan. At sa Apokalipsis Kabanata Siyam, nang sa wakas ay pinakawala ng apat na nahulog na anghel, ito ay nangyari mismo sa rehiyon ng Eufrates. Ipinapakita nito sa atin na sadyang ginagamit ng Diyos ang hangganang ito bilang isang lugar ng espiritual na pagpigil. Sa makatuwid, ang Eufrates ay hindi lamang isang lugar. Ito ay isang simbolikong bilangguan, isang banal na hangganan na itinakda upang pigilan ang kasamaan hanggang sa eksaktong sandali ng paglaya nito na magsisilbi sa layunin ng banal na paghuhukom. Bukod dito, ang Eufrates ay isa sa apat na ilog na nabanggit sa Eden at isa sa mga pangunahing ilog ng sinaunang Mesopotamia, kilala bilang lupain sa pagitan ng mga ilog.
Doon isinilang ang mga unang kabihasnan ng tao, at doon din umunlad ang mga tiwaling espiritual na gawain, idolatriya, at paghihimagsik laban sa Diyos. Ang Babilonya, Assyria, at mapang-api at aroganteng imperyo ay umusbong sa mga pampang nito. Pinatitibay nito ang pangunahing papel ng rehiyong ito sa paglalahad ng propesiya sa Biblia. Sa pangkalahatan, ang Eufrates ay kumakatawan sa hangganan ng pagkilos ng kasamaan sa mundo, isang espiritual na palatandaan na itinatag ng Diyos hanggang sa dumating ang panahon ng paghuhukom. Hanggang sa panahong iyon, ang kasamaan ay pinipigilan, nakatali, ngunit alerto, handang kumilos kapag ito ay tuluyang pinakawalan. Ang simbolismong ito ay nagtuturo sa atin ng isang bagay na makapangyarihan. Mayroong isang banal na plano na kumokontrol sa lahat kahit na ang pinakamadilim at pinakamapanganib na puwersa. At ang planong ito ay nagbubukas sa loob ng isang perpektong takdang panahon kung saan walang makakatakas sa soberanya ng Diyos. Natural lamang, isang nakakabahalang tanong ang lumilitaw. Pinalaya na ba ang apat na anghel na ito? Ang sagot ay hindi simple dahil ang aklat ng pahayag ay nagpapakita ng mga pangitain, simbolo, at mga takdang panahon ng propeta na nangangailangan ng pag-unawa at maingat na interpretasyon. Ipinapahiwatig ng teksto na ang pagpapalaya sa mga anghel na ito ay nakatali sa mga partikular na pangyayari, mga hindi paganap na naganap sa kasaysayan ng tao. Ang kanilang paglaya ay nakatakda sa eksaktong sandali sa hinaharap bilang bahagi ng huling paghuhukom sa mga pinakamahirap na yugto ng mga huling araw. Maraming iskolar ang naniniwala na ito ay magaganap sa tinatawag na malaking kapighatian. Isang panahon na inilarawan sa banal na kasulatan bilang ang pinakamalaking panahon ng pagdurusa, panlilinlang at tunggalian sa buong kasaysayan ng tao bago ang maluwalhating pagbabalik ni Hesukristo. Ang ibang mga tagapagsalin ay tumitingin sa kasalukuyang krisis, mga digmaan, mga pandemya, kawalang tatag sa politika, mga natural na sakuna, at katiwalian sa moral, at naniniwala na ang mga palatandaang ito ay tumutukoy sa kalapitan ng makahulang sandaling ito. Ngunit isang katotohanan ang nananatiling hindi matitinag.
Walang kasamaan ang pinakawalan bago ang itinakdang panahon ng Diyos. Maging ang mga anghel na ito, kasama ang lahat ng kanilang mapanirang kapangyarihan, ay nananatiling nakatali at naghihintay ng banal na pahintulot upang gampanan ang isang partikular na papel sa mas dakilang plano ng pagtubos at paghuhukom. Sa makatuwid, mas mahalaga kaysa sa pagtatangkang hulaan ang mga petsa o gumawa ng mga haka-haka na pag-aangkin, ang manatiling alerto sa mga palatandaan ng mga panahon, naghahanap ng pag-unawa sa pamamagitan ng salita ng Diyos at pinapanatiling matatag ang ating pananampalataya. Ang pagkaalam na ang lahat ay nasa ilalim ng kontrol, kahit ang kasamaan, ay nagbibigay sa atin ng seguridad at pag-asa sa gitna ng kaguluhan. Ang mga anghel na ito ay hindi aksidenteng nakakulong. Inihahayag ng Bibliya na ang kanilang misyon, bagamat nakakatakot, ay nakapaloob sa mas malawak na konteksto ng mga propeta. Tinatawag sila na mga anghel na bumagsak o mga maruruming espiritu, at ang kanilang papel ay direktang nakatali sa isang panahon ng matinding espiritual at pisikal na tunggalian sa mundo. Kapag sila ay pinalaya, pamumunuan nila ang isang espiritual na hukbo, isang lehiyon ng mga demonyo na may layuning linlangin ang mga bansa, magudyok ng mga digmaan, magpalaganap ng kaguluhan, at magpatindi ng kasamaan sa mga paraang hindi pa nakikita ng mundo. Hindi sila kikilos sa kanilang sariling inisyatiba, kundi bilang mga instrumento ng banal na paghatol na pinalaya ng Diyos bilang bahagi ng parusa para sa mga sadyang tumanggi sa katotohanan at tumalikod sa kanyang mga daan. Ang mga pangyayaring ito ay hindi mga mito o mga talinghaga na walang kaugnayan. Ang mga ito ay mga buhay na bahagi ng isang planong propetiko na nabubunyag sa harap mismo ng ating mga mata. At dahil doon, higit kailanman, ito ay panahon para sa pagbabantay, pagsisisi at espiritual na paghahanda. Kung naniniwala kang nabubuhay tayo sa mga kritikal na panahon at ang salita ng Diyos ay natutupad ng tapat, isulat sa mga komento, "Panginoon, buksan mo ang aking mga mata upang makita ang iyong mga palatandaan." Bukod sa pagiging mga nakakulong na espiritual na nilalang, ang apat na anghel na ito ay nagtataglay ng napakalaking kapangyarihan at impluwensya na kapag pinalaya na, direktang makakaapekto sila sa politikal, panlipunan at espiritual na direksyon ng sangkatauhan.
Magdadala sila ng isang mapanirang autoridad na may kakayahang ilubog ang mundo sa kalituhan, kawalang tatag at paghihimagsik laban sa Diyos. Ang mga nilalang na ito ay hindi lamang kumikilos sa di nakikitang kaharian. Ang kanilang mga epekto ay magiging nasasalat at konkreto. Bagamat nilalabanan nila ang plano ng Diyos, sila ay magiging kabalintunaan na makakatulong sa pangwakas na katuparan ng kanyang mga layunin. At kaya naman ang kanilang kasalukuyang pagkakabilanggo ay isang malinaw na pagpapahayag ng banal na awa. Sa kanyang pagtitiis, ipinagpaliban ng Diyos ang kanilang paglaya na nagbibigay ng mas maraming tao ng oras upang magsisi at bumalik sa landas ng katotohanan. Ngunit kapag dumating ang itinakdang panahon, ang kanilang paglaya ay magmamarka ng isang mapagpasyang punto ng pagbabago sa paglalahad ng kasaysayan ng kaligtasan. Ito ay magiging isang palatandaan na ang panahon ng paghuhukom ay papalapit na at ang propesya ay malapit ng matupad sa harap ng mga mata ng mundo. Mula sa isang teolohikong pananaw, ang mga nakakulong na anghel na ito ay kumakatawan sa isang malalim at madalas na hindi napapansin na katotohanan, ang patuloy na espiritual na tunggalian sa pagitan ng mabuti at masama. Ang temang ito ay tumatakbo sa buong Biblia. At ang mga nilalang na ito ay isang nasasalat na demonstrasyon na ang labanang ito ay totoo, aktibo, at nagaganap kahit ngayon. Gayunpaman, higit sa lahat, ang kanilang pagkakabilanggo ay nagpapakita ng ganap na soberanya ng Diyos. Hindi lamang niya alam ang kasamaan, pinipigilan din niya ito. Hindi lamang niya pinahihintulutan ang pagkakaroon nito. Pansamantala, nagtatakda siya ng mga hangganan, limitasyon at mga takdang panahon. Tinitiyak na kahit sa kadiliman, ang kanyang mas dakilang plano ay natutupad ng may perpektong kaayusan. Sa espiritual, ang siping ito sa Biblia ay nagsisilbing isang taimtim at malalim na nauugnay na babala para sa ating panahon. Ang katotohanan na ang mga espiritual na nilalang na ito ay kasalukuyang nakakulong, ngunit naghihintay sa eksaktong sandali na itinakda ng Diyos na palayain ay nagpapahiwatig na ang panahon ng kapighatian ay papalapit na. Ito ay tumutukoy sa isang makahulang panahon kung kailan ang pananampalataya ng marami ay matinding susubukin at kung saan ang bawat espiritual na pagpili ay magdadala hindi lamang ng agarang mga kahihinatnan kundi pati na rin ng mga walang hanggan at hindi na mababago. Ang senaryo na ito ay nananawagan sa atin sa kahinahunan at pagbabantay. Hindi ito ang panahon para mamuhay ng may gambala o espiritual na kawalang pakialam.
Ito ay isang panahon upang palalimin ang ating mga ugat sa salita ng Diyos, upang manindigan sa katotohanang inihayag sa banal na kasulatan, at upang mapanatili ang isang pare-parehong buhay ng panalangin at matalik na pakikipag-ugnayan sa Ama. Ang espiritual na digmaang ating kinabibilangan ay totoo, kahit na hindi nakikita, at ang hindi pagpansin sa katotohanang ito ay nag-iiwan sa atin na mahina sa panlilinlang sa personal na antas at kalituhan sa loob ng katawan ni Kristo. Sa makatuwid, ang panawagan ay malinaw at apurahan. Dapat tayong maging espiritual, nagising, handa, at may mga kagamitang ibinigay sa atin ng Diyos. Ang pagiging espiritual na handa ay higit pa sa pag-alam lamang sa doktrina. Nangangahulugan ito ng pamumuhay ng patuloy na umaasa sa Panginoon, paghahanap ng ligtas na kanlungan sa kanyang presensya, paglinang ng isang buhay ng kabanalan, at pagpapahintulot sa banal na espiritu na baguhin at palakasin tayo araw-araw. Kahit na ang mga araw ay puno ng kadiliman at kaguluhan, lubos tayong makatitiyak na ang Diyos ay nananatiling may ganap na kontrol. Walang nangyayari sa labas ng kanyang soberanong plano. Siya ang hari kahit sa mga nahulog na anghel, at ang kanyang pamamahala ay sumasaklaw sa paglipas ng panahon, paghuhukom, at sa buong kasaysayan ng sangkatauhan. Mahalagang bigyang diin na ang mga anghel na nakakulong sa Eufrates, gaya ng nabanggit sa banal na kasulatan, ay hindi dapat bigyang kahulugan lamang bilang simboliko o alegorikal na mga figura. Kinakatawan nila ang isang konkreto at makapangyarihang espiritual na katotohanan. Itinuturo tayo ng sipi na ito sa isang kosmikong di nakikitang digmaan na may direktang mga kahihinatnan sa pisikal na mundo. Kahit na ang mga demonyong nilalang na ito ay may malaking kapangyarihan, nananatili silang ganap na nasasakupan ng autoridad ng Diyos. At kapag sila ay pinalaya, ito ay dahil lamang sa pinahihintulutan ito ng Diyos sa kanyang perpektong karunungan at hustisya bilang bahagi ng kanyang walang hanggang plano. Hinahamon tayo ng pahayag na ito sa Biblia na pagnilayan ng malalim ang ating tungkulin bilang mga lingkod ni Kristo sa panahong ito ng paghihintay, pakikidigma, at espiritual na pagbabantay. Hindi tayo tinawag upang mamuhay sa takot, kundi upang lumakad ng may pananampalataya at pag-unawa.
Dapat tayong mamuhay ng matalino, kumikilala sa mga panahon, at nakatuon ang ating mga mata sa hindi nagbabagong katotohanan ng salita ng Diyos. Oo, nabubuhay tayo sa mahihirap na araw na minarkahan ng mga espiritual at moral na labanan, ngunit gayon din sa mga araw ng pangako at pag-asa. Dahil gaano man karami ang kasamaan na magpakita, hindi ito kailanman mananaig. Ang tagumpay ay natiyak na sa krus. Ito ay kay Kristo lamang. Dahil dito, ang paglalapat ng pagkaunawang ito sa ating pang-araw-araw na buhay ay mahalaga. Nangangahulugan ito ng pagpapanatili ng isang matiyagang buhay panalangin, paglinang ng isang nagsisisi at mapagpakumbabang puso at pamumuhay ng may tunay at patuloy na pangako sa Panginoon. Nangangahulugan ito ng pagpapalakas ng ating sarili ngayon sa salita, sa pakikisama at sa pananampalataya. Upang kapag dumating ang masasamang araw, tayo ay nakatayong matatag, hindi natitinag, nagpapahayag ng katotohanan, lumalaban sa kasamaan at lumalakad ng may katapangan at katapatan. Bukod dito, ang siping ito ay nagpapaalala sa atin ng isang maluwalhati at nakapagpapatibay na katotohanan. Ang kasamaan ay hindi soberano. Ito ay limitado ng banal na utos. Gaano man kalaki ang maaaring lumitaw na kadiliman at kaguluhan paminsan-minsan, ang soberanya ng Diyos ay nananatiling hindi natitinag. Ang katiyakang ito ay nagtuturo sa atin, ngunit nagbibigay din ng kapanatagan sa atin. Ang liwanag ni Kristo ay hindi kailanman mamamatay. Kahit na ang kadiliman ay sumikat ng may poot, ang liwanag ng Kordero ay sumisikat ng may hindi mapigilang kaluwalhatian. Naway ang pag-aaral na ito ay hindi lamang magpalawak ng ating kaalaman, kundi magpanibago rin ng ating pananampalataya. Naway magising ito sa atin ng mas malinaw na kamalayan sa pangangailangang manatiling mapagbantay, mapagmasid sa mga panahon, at malalim na nakaugat sa presensya ng Diyos. Ang katotohanan tungkol sa mga anghel na nakakulong sa Eufrates ay dapat magbigay inspirasyon sa atin na ituloy ang mas malalim na pakikipag-ugnayan sa Panginoon, palakasin ang ating espiritu at lumakad ng may paniniwala kahit sa gitna ng mga pagsubok, sapagkat sa Kanya natin matatagpuan ang lakas upang magtiis, ang karunungan upang makaunawa at ang kapayapaan na higit sa lahat ng pag-unawa. Laging tandaan, ang Biblia ang ating ligtas na pinagmumulan ng katotohanan. Sa pamamagitan nito natin matatagpuan ang mga sagot na nagpapanatili sa ating kaluluwa.
Sa loob ng mga pahina nito ay inihahayag ang walang hanggang plano ng Diyos mula simula hanggang katapusan. At sa pamamagitan ng salita tayo ay matatag na naninindigan, alam na ang pangwakas na tagumpay ay sa Panginoon. Kung ang video na ito ay nagdala ng bagong liwanag sa iyo tungkol sa mga misteryo ng Biblia, mag-iwan ng like upang mas maraming tao ang maka-access sa mensaheng ito. Ibahagi ang nilalamang ito sa mga kaibigan at pamilya na naghahangad ding mas malalim na maunawaan ang salita ng Diyos. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel upang patuloy na makatanggap ng malalim at nakapagpapahayag na mga aral mula sa mga banal na kasulatan. Sama-sama nating palakasin ang ating espiritual na paglakad at lumago sa kaalaman ng katotohanang nagpapalaya sa atin. Pagpalain ka nawa ng Diyos at magkita-kita tayo muli.